Dito, kakantahin ko ba?
Wow!
Parang, pero pagdating mo sa portion na, "I'm forever yours, faithfully." Huwag yan, mga kaibigan. Kasi malungkot yan. Lumalaban tayo para sa ating kinabukasan. So, ang iya, pagdating mo sa portion na, "Faithfully," huwag yan. Ang isigaw natin, "Faithfully!" Lalaban tayo. Ha? Okay. I will count one, two, three, and everybody will shout, "Faithfully!" Okay. One, two, three.
Faithfully!
Sabay-sabay naman, malagi. One, two, three!
Faithfully!
Yan! Okay, here we go. Yabon na yabon. Ayan. Basta pagdating mo sa portion ng faithfully, kaya ang sumigaw, ha? Okay. Faithfully, faithfully, sa ilalim ng tulay. Sabay-sabay, malagi na ulit. Faithfully, faithfully, sa ilalim ng tulay.
Faithfully!
Faithfully, faithfully, sa ilalim ng tulay.
Faithfully!
Faithfully, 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 sa ilalim ng tulay.
Faithfully!
O, di natapos na, di palakpak na kayo, you know?
Faithfully sa ilalim ng tulay.
Faithfully!
Ba?
Ala, nabuyag ka.
Faithfully, faithfully sa ilalim ng tulay.
Faithfully!
Faithfully, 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 faithfully sa ilalim ng tulay.
Faithfully!
Okay na? Ay, natapos na. Di naman tayo talaga, mga kaibigan. Okay, here we go. Itong kanta ko to, talagang kahapon ko lang kinumpose ito, kaya naglagay ko ng ano ba, ng di ko, baka makalimtan ba, lisod na kayo. Okay, here we go, ladies and gentlemen. Here's that song. A song entitled Observation. Okay, here we go. In my own observation of the whole situation, naghirap ang ating nation dahil sa too much corruption, flood control ang mini-mention, center to ng consummation, perwisyong dulot sa nation ng tatlong nasa posisyon. Syon. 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 Kontraktor at kongresista, DPWH ay magkasama. Sila-sila ang nag-uusap kung paano sila kumita. Ay, ang mga tao ay kawawa. Langoy sila sa tubig baha. Contract flood control ay nasira dahil palpak ang pagkagawa. Oh my God, andito na sana ba yun? <laughs> Ay, nasino pa yung tawag. Ang pagkagawa. Okay. Nilinlang, nilinlang nila ang nation. Sobra-sobra ang insertion. Preparation ito para sa susunod na eleksyon. Lahat tayo ay umaksyon. It's the time for conviction. Ang lahat ng desisyon, linisin ang ating misyon. Ikulong si Tambaloslos, Zaldy Co at Bongbong Marcos. Ito ay justification sa people of this nation. Ito ang aking opinion, paano na ang iyong konklusyon? Ito ang aking observation, bakit wala pa rin palakpakasyon? Kalisod yung kanta na memorize na hindi pa na-memorize ba? Lisod kasi nga tanan. Okay, here we go, ladies and gentlemen. Mag-Stevie Wonder na tayo para di tayo mahirapan. Mag-Stevie Wonder na tayo ba? Para sa inyo lahat dito. Stevie Wonder!
Stevie Wonder. Alam ko na yun.
Stevie Wonder! Stevie Wonder! Huwag kang umihi, huwag kang umihi. Na hindi ka maihian pagkat marami ang nag-aaway. Nang dahil lang sa ihian. Ako si Father pa ba?
Merong ano.
Father, sorry, Father, ah. Umpisa na lang ako mamaya, Father. Unahin natin ang lalaki. Ang lalaki pag umihi, sinisipit pa ng daliri. Pagkatapos siyang umihi, pinapakpak pa ng konti, huwag kang umihi,
huwag kang umihi.
Na hindi ka maihian pagkat marami ang nag-aaway. Nang dahil lang sa ihian, para man sa mga babae, ladies, sorry, I don't really mean to hurt your feelings. But it's really true. I have to reveal the truth and nothing but the truth. Ang babae pag umihi, sumisipol-sipol ng konti. Pagkatapos siyang umihi, ang tagal-tagal umihi. Pagkatapos siyang umihi, inaamoy ang daliri. Umihi, umihi. Na hindi ka maihian pagkat marami ang nag-aaway. Nang dahil lang sa ihian. Para naman, siyempre, pag may lalaki, may babae, meron namang mga bakla. Ang bakla pag umihi, tinatanggal muna ang tali. Pagkatapos siyang umihi, tinatalian niyang muli. Huwag kang umihi. Huwag kang umihi. Hindi ka Maiihian. Siyempre, pag may babae, may lalaki, may bakla, para naman sa mga tomboy. Ang tomboy pag umihi, nakatayo pa siya kunwari. Pagkatapos siyang umihi, pagkatapos siyang umihi, basang-basa pati binti. O, na hindi ka maiihian. Para naman ito sa may mga edad na, mga puti ng buhok, mga lolo, mga lolo. Okay. Ang mga lolo pag umihi, nanginginig pa ang daliri. Siyempre, over years na, pasmado na kasi. Pagkatapos siyang umihi, tapos siyang umihi, ay, nakalimutan isuli. Huwag kang umihi, huwag kang umihi na hindi ka maihian. Last na ito para naman sa mga matatabang lalaki. Nako, tinamaan na ng nakatalikod na kalbo. <laughs> Ay, meron din pala dito sa kabila si Father! Father, pasensya na kay Father, ha, trabaho na ito, Father, walang personalan, ha? Okay. Huwag ka na makinig, Father, kung gusto mo. O, huwag mo i-translate, ha? Okay. Ang matabang lalaki pag umihi. <laughs> Ay! Ay, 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 yan ba yun? Ang matabang lalaki pag umihi, nahihirapan siya ng konti. Alam niyo ba kung bakit nahihirapan? Father, nakukonsensya ako, Father. Paano na ito, Father? This will be heartily and lovingly deducted from my salary. <laughs> Paano na ito, Father, ha? Ang matabang lalaki pag umihi, nahihirapan siya ng konti. Alam niyo ba kung bakit nahihirapan? Alam niyo ba kung bakit nahihirapan? <laughs> Dahil masyadong maiksi. Palakpakan tayo. Isa pa!
Isa pa!
Isa pa! Isa pa! Okay, ladies and gentlemen, one more, one more. Para kasi, ito. Ladies and gentlemen, this is a very special request. This song was composed by a composer, arranged by an arranger, now sung to us by a singer. In the name of Mr. Lionel Richie. Siya po nag-compose ng kantang Hello, Is It Me You're Looking For? Siya nag-compose niyan. Pero hindi natapos, naubusan siya ng idea. So, buti may tumulong na Pilipino, tinulungan siya, Father. Ito na, Father.
I've been alone with you inside my mind. Wala pa tayong mga kamay. And in my dreams, I kiss your lips a thousand times. Sometimes I see you walk outside my door. Hello, is it me you're looking for? 'Cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you so alone? Or if someone's loving you? Tell me how do you hide? For I haven't got a clue. At sa kalalakad ng pakending-kending, tapos na, palakpak na. Hep, hep!
Kapag matanda ang umihi, grabe. Kaya? Okay? Okay pa? Okay? Galing. Palakpakan niya naman din to.
Marami pa yan eh! Marami pa yan. Marami pa yan, di ba, Norman? <laughs> Ayaw na. Marami pa yan. Pero nakakatuwa. Mga kaibigan, mamaya-maya po si Gigi Delana.